Ganda ng pechay ah. Wala pang ano dito, wala pang tao dito. Hihingi sa ano, pang ulam oh. Ito. Pechay.
Uy! Ah, ikaw pala nakakuha dyan ng aking tanim ay. Ah. Kinukuha mo sino, sabing kunin mo yan. Ikaw pala nadali, kaya laging ubusay.
Eh, hanap ako ng tao dito, wala akong makita.
Ay, dapat eh, hindi ka kukuha ng kuwat. Bang hirap niyan, ako yung solo nagtatanim dyan. Ako nagtatanim, solo ko dyan. Tapos eh, kuha ka na laang.
Ay, wala.
Nasaan ka nung ako nagtatanim? Nasaan ka? Oh.
Ako?
Paling ka, ano mo naman ah.
Oh, ito ay
Kala sila.
wala ako nung ikaw ano eh. Ay ako ay nakulong.
Nasaan ka? Nakulong ka ba ka?
Oo.
Saan nakulong? Sa...
Bilibid, kalalabas ko lang eh. Kaya ako'y napansin ko tong gulay eh, naghanap akong tao eh, wala akong ano.
Eh, ano bang kaso mo? Hindi nakulong.
Ako'y nakapatay.
Nakapatay ka ba ka?
Oo. Napatay ako ng ano sa amin, ng madamot.
Eh pare!
Pinagtataga ko nga yung madamot sa amin at ako hindi pinagbigyan ng pichay.
Ay, pare ako hindi madamot pare. Gusto mo kunin mo yung malalaki dyan.
Ha?
Yung malalaki pre, di naman kinuha mo pa.
Hindi, inano mo ko kanina eh.
Hindi nga eh. Tumigpiat to. Laki, eh, pangit naman yung kinuha mo eh.
Ha?
Pangguli. At araw-araw ka kumuha din eh. Pwede, huwag ka na magpaalam.
Pwede. Pwede ba yun?
Oo. Ito, kumuha pa na rin mustasa.
Ay,
Nakapatay ka pala eh.
oo, nakapatay ako.
Eh pare, kumuha, bahala ka na dyan eh. Kunin mo. Tapos eh, meron pa doong beans sa ano eh, kumuha ka doon.
Pwede bang ano dito? Saan?
Yung beans doon.
Ito ba ay pwedeng kunin lahat?
Ha?
Pwedeng lahat kunin.
Bahala ka na dyan.
Ba't ikay na ano sa akin?
Kapatay ka pala eh. Eh, pare, kumuha ka lang. At bukas ay kumuha ka pa. At mga isang kilo, pakiluin mo na.
Oh, eh, ako'y maraming salamat naman pag gayon. At ako'y talaga ay nakaka ano eh. Nung narinig ko pa lang yung may nagsigaw sa akin, nanginginig na yung aking kamay ah.
Eh, kala ko eh, ano eh, pare. Eh, kumuha ka lang dyan, yung malalaki kunin mo na.
Pero ikaw ay hindi madamot.
Hindi ako madamot, pre.
Hindi ka madamot.
Bait ko. Mabait ako.
Mabait ka.
Hmm.
Kala ko ito ay madamot ay.
Kumuha ka pa doon, ano, meron doon sa Iguelas. Kunin mo na.
Gaganda ng ano mo kasi.
Oo.
Taypan ko eh.
Eh, pre, ako'y may gagawin pa eh. Kumuha ka lang kung anong gusto mo.
Oo. Ay, salamat ah.
Oo.